Dapat hindi natin nila-romanticize yung ganong klase ng line of story dahil hindi deserve ng bata na i-endure yung ganong klase ng pain para lang mag-succeed. So, ayun. Minsan, isipin din natin yung pressure na binibigay natin sa mga bata dahil hindi siya biro. Hindi biro yung poverty kasi mapapasukot ka talaga niya at any time. Na-realize ko na my parents are just victims too. Na they are just victims of generational trauma being passed on to next generations.
Hey Champions! Makakasama natin ngayong araw ang isang taong talaga namang nagtrending ang kanyang graduation post na mala-Wattpad. Hello, Mr. Jaynard! At maraming salamat sa pagbibigay ng oras sa amin ngayong araw. Kamusta? Kailan po ang inyong graduation?
Magandang araw sa inyong lahat and maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito. So, yung graduation namin ay natapos na actually nung August 5 pa. So, natapos ko po ay Bachelor of Science in Chemical Engineering sa University of the Philippines, Los Baños.
Kamusta ang journey sa pagiging isang scholar ng bayan?
Medyo mahirap kasi sobrang dami ng mga exams lagi, ganun. Tapos medyo mahirap pa yung napili ko na program. Pero buti na lang nakayanan at nakapagtapos.
So sa dinami-dami ng course, bakit ChemEng?
As a poor kid, kapag gusto mong mag-succeed in the future, pinipili mo yung mga courses na medyo parang bigatin kung pakinggan. So isa na dito yung engineering, no? Sa lugar kasi namin, medyo marami yung civil engineering, mechanical engineering. Tapos, nung una parang gusto ko naman mag-civil engineering. Pero nung nag-senior high school na, dun ko nagustuhan yung chemistry kasi medyo magaling magturo yung teacher namin. And parang napag-isip-isip ko, why not combine yung chemistry and engineering na gusto ko pa rin ma-achieve. Sa mga kaklase ko, dun ko nalaman yung course na chemical engineering yon. Napukaw talaga yung attention ko dun sa course na yon and ayun na yung pinili ko.
Nung nag-start ka na mag-aral, nung sinabi mo nga ito na nung high school na napukaw yung attention mo ng chemical engineering, ano yung unang-unang pumasok sa isipan mo para makamit mo or makagraduate ka as, with this course, chemical engineering?
So yung nasa isip ko lang nun, syempre parang technically, ikaw lang talaga yung pag-asa ng buong pamilya. Parang sa'yo lahat naglo-look up, ganun. Kasi wala pa sa buong family yung nakaka-achieve ng hanggang ganung level. In a way, pressure siya so much. Pero Medyo nagustuhan ko naman siya na pressure sa simula na parang makakapagbigay somehow sa family namin ng isang magandang image, parang ganun.
Sir, mula high school, elementary high school to college, scholar ka na talaga?
<laughs> Scholar simula nung high school siguro dahil may mga nagbibigay ng mga monthly allowance, ganun. Pero nung technical, wala naman kasi kaming, ano, wala naman kaming tuition fee dahil puro pumapasok ako lagi sa mga public schools. So, ayun.
Okay. So, yung mga other scholarship mo, ina-applyan mo talaga yun? Or bigla na lang may sasabi, sponsoran kita para...
Sa high school, may nagsasponsor ng mga kakilala, gano'n. Pero nung college, nag-apply na talaga. Kasi medyo mabigat yung mga gastusin sa college. So, kailangan na talagang maghanap ng mga scholarship na makakatulong talaga para sa pag-aaral sa college.
So, dun yung time na nag-apply ka na din talaga for scholarship. Kamusta yun? Kamusta yung journey mo dun?
Ayun, medyo mahirap, medyo hassle talaga yung pag-aasikaso ng papel, lalo na dito sa lugar natin, alam niyo naman. Pero since gustong-gusto nga natin na somehow ma-alleviate yung nararanasan, ganon. And malaki kasi talagang tulong yung mga scholarship, lalo na sa mga batang katulad ko. So ayun, kahit sobrang hirap, kahit parang mainit yung lalakaran mo papunta sa office, ganon, go ka lang kasi kailangan na kailangan mo yun.
So, nakita namin yung post mo, which is yun nga yung nag-trending, na ang sobrang haba pero sobrang ganda. So, ano si Jaynard as nung bata?
Si Jaynard nung bata, maagang namulat sa realidad ng buhay, actually. Namulat siya sa realidad by looking sa ibang bata. Bakit sila hindi nila kailangan mag-effort ng ganito para makapag-aral, ganun. Bakit sila wala na silang ibang iisipin kundi mag-aral lang. So, ayun, nung bata si Jaynard din ay isa din siyang parang self-centered na bata na parang gusto lang niya talagang mag-succeed sa buhay, na wala siyang pakialam sa ibang tao, na gusto lang niya yung lahat ng opportunities ay napupunta sa kanya dahil feel niya nung bata talaga siya ay sobrang deprived siya nung lahat ng mga opportunities na sana meron siya. At some point, nung una, parang naniniwala ko dun sa kasabihan ng mga Pinoy na dapat hindi mo kinukumpara yung buhay mo sa ibang tao. Minsan magpasalamat ka na lang na ganito lang yung struggle mo and may mas iba pang mas mahirap na struggle doon. Pero growing up, dun ko na na-realize na yung mga naiisip ko pala nung bata ako ay somehow valid pala, na minsan nai-invalidate lang dahil sa toxic positivity ng mga Pinoy. Kasi kung iisipin mo, yung Jaynard dati na namulat sa realidad ng buhay dahil kinukumpara niya yung buhay niya sa ibang bata, ginagawa lang niya naman yun para ma-identify kung ano ba yung needs niya, kung ano ba yung karapatan niya bilang bata.
Dun sa post mo, Sir Jaynard, na sobrang intriguing yung start eh. Ano nga yung ulit yung start nun?
So sana hindi niyo na lang ako ipinanganak.
So, nag-start yun nung bata ka pa talaga.
Ayan.
Yung thinking na sana hindi na lang ako pinanganak dahil may mga nakikita ka mga bata na okay naman sila, ganito, ganyan. Tapos ikaw, <laughs> parang may kulang sa'yo. Now, sino ngayon si Jaynard?
Nung unang beses na nasabi ko yung sana hindi niyo na lang ako pinanganak, Sobrang pagsisisi ko talaga nun. And I believe, oo, nung bata ako, nagmumula siya dun sa parang selfish na Jaynard na gusto lang niya ay makakuha ng pambayad para sa isang ticket sa isang rides, para makasama sa mga barkada niya. Paglaki ko na, dun ko na-realize yung deeper na realization nung sana hindi niyo na lang ako yung pinanganak na line, na saan ba siya nagmumula sa akin? Nasabi ko lang ba yun dahil selfish talaga ako or may iba ba talagang reason? Pero ayun, dahil sa sobrang hirap ng buhay, yung sahod ng parents mo ay hindi pa rin sapat para lang sa daily needs ng buong pamilya nyo.
Okay.
Wala kang choice. So, yung mga scholarships mo ay napupunta usually sa pambayad ng utang, pang-ayos ng bahay, which is dapat hindi, na dapat napupunta sa academic expenses.
Expenses sa bahay.
So, yun na yung second time na nasabi ko na yung sana hindi nyo na lang ako pinanganak. Pero this time, it was different. Parang may empathy ako na na-feel for my parents na before, parang biniblame ko talaga sila na sana hindi nyo pinanganak kasi hindi nyo naman to kayang ibigay sa akin eh. Pero nung lumaki na ako, it was more of a selfless act na sana hindi nyo na lang ako pinanganak kasi how I wish my parents had the chance to flourish, na to pursue their passions before.
I see.
Doon ko na-realize na nasabi ko iyon, pero na-realize ko na my parents are just victims too. Na they are just victims of generational trauma being passed on to next generations. How I wish nung time nila ay may mas maayos na system para sa kanila kasi alam ko na hindi naman nila kasalanan bakit hindi sila nag-succeed sa buhay nila dahil maraming factors ang nakaka-apekto sa kanila, especially yung poverty and yung lack of opportunities before. Yun yung si Jaynard ngayon na maraming realizations, realizations after realizations nung tumanda na.
Kamusta naman ang journey na to with your parents? Diba? Kasi sabi mo kanina, imbes na gamitin yung nakukuha mo sa scholarship, nagagamit yung para sa expenses sa bahay. Kamusta naman? Nakakausap po ba sila about doon? Kung ano yung nararamdaman nila?
Actually, I am very vocal sa parents ko. Yung pagkakakilala nila sa akin na pag may nararamdaman talaga ako, sinasabi ko. Ayoko talaga kasi yung kinikimkim. Luckily, my parents understood kung ano yung pinagdadaanan ko, na parang sinasabi ko sa kanila na ito yung struggle ko ngayon. Tapos sila, sabihin nila ay, sorry, hindi namin kayang i-provide yan, pero I will try our best, ganon. Ilang beses na nangutang yung parents ko para lang may maibigay sa akin. Actually, ano siya eh, parang open talaga siya ng communication na nai-express namin sa each other kung ano yung pinagdadaanan namin and valid naman lahat ng mga sinasabi namin.
Kulang man financially, but sobrang dami naman na binibigay or pinoprovide emotional support sa'yo. At nakakatuwa yun kasi hindi lahat ng parents kayang ibigay yun eh. Yung maiintindihan yung mga ganong bagay. Nakakatuwa at na-validate, alam mo, hindi ka nila ini-invalidate sa nararamdaman mo. Ikaw, growing up, sa isang word, sa isang salita, paano mo madedescribe yung upbringing mo?
Madidescribe ko yung upbringing ko as How transformational kasi I can, due to my upbringing, I can change lives, parang ganun. Yung paglaki ko, parang it is a representation of maraming mga bata na nararanasan din yung nararanasan ko. Kapag nasubaybayan mo yung story ko, kapag nabasa mo yun and naintindihan mo yun, nakakapag-transform siya ng lives, nakakapag-transform siya ng mindsets na oo nga, may point siya na though we celebrate yung success natin, we should also acknowledge yung mga pinagdaanan natin and struggles natin before and we should address them para hindi na sila maulit sa ibang mga bata.
So, Sir Jaynard, sobrang controversial din nung post mo, nung binasa ko yun. You said na dapat yung gantong sistema hindi nire-romanticize eh. Pwede mo bang i-share sa amin kung ano yung part na yun na sobrang feeling ko may conviction ka doon na gusto talagang sabihin?
<laughs> Yun kasi talaga yung point ng speech ko, yung line na yun. Growing up kasi, usually, na-inspire na talaga ako dun sa mga graduation posts ng bata pa lang ako na may batang mahirap, nagsumikap, nagtagumpay. Pero as I grow up, na-realize ko, bakit same line of story pa rin yung binabalita hanggang sa pagtanda ko, bakit lahat ng bata ganito pa rin yung nararanasan nila? Bakit kailangan lahat ng bata dumadaan sa butas ng karayom para lang magtagumpay? So doon ko na-realize na we should address kung ano yung nagiging problem na dapat hindi lang natin sineselebrate yung success, tapos after nun, mauulit na naman siya sa mga bata. Na-realize ko din na it's kinda legit na invalidating kasi ang daming bata yung na nakaka-experience din nung naranasan ko. Some are even worse. I think it's invalidating na isipin na na-overcome ko yung challenges, yung poverty, and then sasabihin na natin na poverty isn't a hindrance dahil nagtagumpay ako. Hindi dapat ganun. Kasi hindi porket na pagtagumpayan ko yung struggle ko, mapagtatagumpayan din siya ng mga ibang bata na napagdadaanan yun.
Tama.
Doon ko na-realize na, as cliche as it might sound, parang it's time to make a difference. Na kailangan natin din i-unveil yung other side ng story na still in the Philippines, the education still remains as a privilege rather than a basic human rights. So yun yung parang gusto ko na i-pinpoint sa kanila na yes, madaming nagsasucceed na bata, pero dapat hindi natin nila-romanticize yung ganong klase ng line of story dahil hindi deserve ng bata na i-endure yung ganong klase ng pain para lang mag-succeed.
Right. Sir, kung meron kang babaguhin sa naging takbo ng storya ng buhay mo, ano yun?
I'm really gonna stick with my post po. If ever na may babaguhin talaga ako, I think ito yung pag-pursue talaga ng parents ko ng passions nila before. Marami silang kayang gawin. If ever may change talaga ako, how I wish for a reality na my parents both had the chance to flourish, to pursue their passions wholeheartedly. Kasi in a way, I think yung story ko na parang the end does not justify the means. Hindi porket matagumpay ako ngayon, dapat isipin natin, ano ba yung mga pinagdaanan niya before? Wouldn't it be mas okay if my parents na dalawa are mas successful na pala ngayon? Doon ko talaga parang nag-stick talaga ako doon sa selfless na act ko na sana nabigyan sila ng opportunities na sana mas okay yung system nila before.
Sir Jaynard, Do you think life is unfair?
Sad reality, life really is unfair. Pero I think that is the purpose of our lives, which is to create change, to contribute to lessening yung pagiging unfair ng life. I think magkakaroon tayo ng fulfillment kapag yung mga ginagawa natin is to contribute to the world para mabawasan yung pagiging unfair ng buhay.
So, Sir Jaynard, growing up, nakita mo na yung mga privileged na bata dun sa mga hindi nakakaangat talaga or wala talagang kakayahan. Sa tingin mo ba, kailangan yung bata yung gumawa ng effort o yung parents talaga?
Well, I think it depends upon the situation. Pero if we're referring to like yung situation ko, na hirap din yung parents kasi we should acknowledge na nahihirapan din talaga sila mag-secure ng job, ng mas maayos na salary. So I think if kaya natin na makatulong sa ating parents at an early age, then go. Kasi wala din naman tayong magagawa kasi hindi rin naman natin masisisi yung parents natin dahil sila din tinutulak ng unfair na sistema. Kaya ganyan lang kasi hindi sila nabibigyan ng sapat na opportunity. Pero sa ibang situation naman, I think kung kaya ng parents na ibigay na yung pangangailangan nila, I think it's their responsibility talaga kapag sila naman ay financially stable. Ganun.
Sir, ano yung magiging opinion mo dun sa mga magulang na hindi financially and emotionally ready?
Siguro maipapayo ko na lang dun sa mga parents na hindi pa parang emotionally and financially stable. Huwag natin ikahon yung idea na mafulfill lang yung pagkatao natin sa pagkakaroon ng anak. Feeling mo ba if sa gantong situation mo ngayon, if isisilang mo yung bata ngayon, sasabihin ba niya sa'yo yung lines na sinabi ko na sana hindi niyo na lang siya ipinanganak? I-assess natin yung needs natin, yung mga financial and emotional readiness natin bago tayo mag-embark sa isang magandang parenthood.
Ano naman masasabi mo dun sa mga other parents, okay? Hindi naman lahat. Yung other parents na sinasabi or yung may thinking na itong anak ko ang mag-aahon sa akin sa hirap.
Sana tama na po yung ganong klase ng sistema kasi yun yung nagiging burden sa mga ibang bata. Kaya ko, nung una parang ano pa ako eh, parang nung bata, sige ako yung kaya ko yan, ako yung mag-aahon sa inyo sa hirap. Pero upon realization talaga, ang bigat, parang yung sarili mo nga lang minsan hindi mo na matulungan, paano pa yung buong pamilya mo.
Nakakapagod.
So para sa mga parents na ganun pa rin yung klase ng pag-iisip, please know na parang it is our responsibility to provide for our children, na ibigay lahat ng pangangailangan nila. It's a bonus actually na lang kung magi-give back sila sa atin. Minsan, isipin din natin yung pressure na binibigay natin sa mga bata dahil hindi siya biro.
May masasabi ka ba sa educational system ng bansa natin?
Gaya nga ng sabi ko before, education still remains a costly privilege rather than a basic human rights. Kung titignan natin, kung sa probability-wise, actually, parang mas marami pa rin talaga yung mga bata na napapasuko ng kahirapan kaysa dun sa mga bata na nagtatagumpay. Right now, sana mas marami pang mga bata yung mabigyan ng mga scholarship na based dun sa pangangailangan nila. Pero, how I wish in the future, wala na actually yung idea ng maraming scholarship para sa mga bata kasi financially stable na halos lahat, na parang may mga bata na hindi na nila kailangan maghanap ng maraming scholarship para matustusan yung pag-aaral nila.
Totoo.
At the bare minimum, meron na sila nung karapatan nila.
So maraming salamat, Sir Jaynard, sa pag-share sa amin ng napakagandang storya ng buhay mo. Ngayon, sir, ano yung masasabing pinaka-plot twist ng buhay mo?
So, yung pinaka-plot twist ng buhay ko ay yung pagpasok ko sa UP. Kasi sabi ko nga nung bata ako, isa akong self-centered na bata na gusto ko lang mag-succeed, gusto ko lang makapag-give back sa family ko. Pero upon entering UP, doon ko na-realize yung much great battle na kailangan kong harapin bilang isang isko. So, yun yung nag-push actually sa akin na mag-post ng ganong klase ng speech. Kasi kung tutuusin, pwede naman ako mag-post lang ng message ko ng a simple yung framework na thank you sa lahat ng mga tumulong sa akin, sana more achievements, and then the end. Pero pinili ko na i-unveil yung other side ng story kasi may care ako sa ibang bata. Ayoko nang maulit yung ganong klase ng situation sa mga ibang bata kasi mahirap siyang pagdaanan. Yung school, binago niya talaga ako na maging empathic. Alam mo na may pinagdadaanan ka, pero alamin mo rin na yan din yung pinagdadaanan ng ibang bata, ng ibang tao. Kasi may mga bata na hindi nila kaya na i-express or i-voice out yung pinagdadaanan nila kasi di pa nila kaya. Binigyan ako ng UP ng lakas para i-voice out din yung pinagdadaanan ng mga ibang bata kasi hindi siya biro.
So parang ayaw mo na maranasan ng ibang kabataan yung naranasan mo kasi hindi siya madali. Nakikita ko nagiging emotional tayo dahil <laughs> nandun yung alam mo yung sense na sana wala nang ganito.
<laughs>
Sana hindi na maulit to. Sana hindi na maranasan ng iba pang tao. So, Sir Jaynard, maraming salamat at nararamdaman namin na sobrang bigat na napagdaanan mo talaga na kahit ikaw, ayaw mo nang maranasan yun ng ibang kabataan kasi hindi naman siya biro. May mga pagkakataon ba na naisipan mong sumuko?
Actually, maraming beses na naisipan kong sumuko. Pero ayun nga, dahil gusto ko ngang mag-contribute ng change sa pag-succeed ng college life ko and pag-tell ng story ko and yung message na gusto kong ibahagi sa kanila, yun yung naging drive ko para tapusin. And also, yung parents ko, of course, to give back to them. Yun yung naging drive ko na para Maging proud yung parents ko na somehow hindi naman pala ganun parang wrong decision yung ginawa nila nung.
Ano yung pwede mo namang ibigay or sabihin sa mga kabataan na katulad mo na nagsusumikap para maalis sa ganitong klaseng sistema?
Para sa mga kabataan na nararanasan din yung naranasan ko, syempre, hindi ko naman pwedeng sabihin na okay lang yan, ayun, kasi invalidating. Parang ang gusto ko lang sabihin ay kapit tayo. Alam ko mahirap yung pinagdadaanan natin, pero kumapit tayo at know na nandito ako at yung ibang, sana hopefully ibang tao na ready na i-voice out yung pinagdadaanan natin para marami pa yung makarealize na sana pagtuunan ng pansin yung mga pinagdadaanan natin at sana magkaroon ng sapat na aksyon para malimitahan na or maalis na actually yung mga ganitong klase ng situation. Know na kasama niyo ako sa laban natin, na ready ready ako na ipaglaban at ilahad yon sa buong mundo.
Hey Champions! Paano kung ang pagsubok ang maglilikha ng tagumpay ng buhay mo? This is your host, Coach Josh, at dito lang sa Plot Twist.